Yang si Manuel, pinsan ko yan. Philo naman. Si Xavier at Manuel, dormmate sa Nara. Yan naman si Xavier, hindi namin alam kung kailan gagraduate. Puro raket sa buhay kasi ang iniisip eh. Hanggang ngayon, non-major pa rin.
Sinong Cedar?
Ako yon. Eh, John kasi ang ginamit ko sa kanya screen name kanina.
Ay nako, kung ano-ano kasing screen name ang ginagamit mo eh.
Bakit ikaw? Aldo ba ang tunay mong pangalan?
Oo, Crisaldo talaga pangalan ko.
Estudyante ka pa ba?
Nag-work na.
Eh anong work mo?
Kaka-endo ko lang. Sa SM ako, sa department store. Matagal na ba kayo magbabarkada? Bakit di mo kasama mga girlfriend mo?
Ano ka ba? Eh, syempre kasama kita.
Nag-vouch ang girlfriend ko sa Davao. Taga doon kasi siya. Itong si Manuel, kakabreak lang ng girlfriend niya 2 months ago.
Nakakahiya sa kanila.
Ano ka ba? Ba't ka mahihiya sa mga yan eh? Hindi naman straight yung mga yan. Magiging kaibigan ko ba yan kung straight yung mga yan?
Straight ako, no?
Dahil ito? Dahil dito ba? Ha?
May paganyan-ganyan ka pa?
<laughs>
<laughs> Eh hello, meron kang account sa Guys for Men saka sa Manjam. May straight boy, kayong dalawa nga, linawin niyo kung ano talaga kayo.
Ay nako, huwag mo nga kaming itulad sa'yo. Ito, lahat tinutulad mo sa sarili.
Oo nga.
Ay, oo nga pala. Straight si Manuel. Straight yan lang. Huli niya nakarelasyon, moher. Yung may peking boobs at yung titing nakaipit sa puwet.
Hoy, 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 hoy. Iyamak naman mas maganda yon kaysa sa ibang babaeng nakilala ko.
May point siya, may point siya.
Ha?
Pero ito ah, seryoso. Game din yan si Manuel kahit medyo pasimple lang.
Bakit? Nag-sex na kayo?
Ah, ay naku, walang ganun-ganun. Walang talo-talo. Mga kaibigan ko yung mga yan. Pero ito ang sasabihin ko sa'yo. Ako ang kanilang sexual inspiration. Lahat ng mga fantasies nila, ako lang ang nakakagawa.
Bumaba ka na nga, pinapahiya mo kami.
Ah, Sim!
Hoy, wag mo akong igaya sa'yo. Ako, curious lang ako, pero wala pa akong experience.
Talaga! Dahil alam mo, malamang isusumbong kita kay Kathy.
Subukan mo, bubugbugin kita. Tsaka hindi ko pinangarap maging oversex kagaya mo.
Oversex? Kasalanan ko ba kung hinahanap-hanap nila ang sarap ko?
Sarap! Ano nito?
Oo naman. Sabi pa nung isang fuck buddy ko, sa sobrang sarap ko daw mag-blowjob, nagawa siya ng tula.
Oh, come on!
Ay, teka. Katunayan, nakasave pa dito sa phone ko yung poem niya. Basahin ko ah. Oh, wait.
Nais kong maging burat kahit isang gabi lang, sapagkat makapangyarihan ang ari ng lalaki. Tinititigan, inaasam-asam, niluluhuran, ninanamnam, parang isang santo,
Di mo.
laman ng maraming dasal.
Weh! Mukha ka ng burat, gago.
Ah, bango ka.
Weh.
Ikaw naman.
Siguro yun ang kinakain mo magdamag, no?
Sarap kaya?
Sir, 1,000 FTL.
Oh, ayun na si Ziggs. So, tara, lukuhin natin, bilis. Sige, sige, tara, tara. Gago ka, baka magalit yan, ha?
Gago, hindi magagalit yan. Ako bahala sa'yo.
Uy, tinapon yung ano.
Hoy, gago ka! Pera ko yung pinambili mo, ah!
Oo. Sakay ka na nga.
Sa buhay. Kape ko. Yan. Hindi, pikon lang kasi talaga. Sobrang pikon.
Uy, lang pikon.
Yan.
Okay lang yun.
Hindi maiiwasan ang lungkot sa ating buhay, kaya halika kaibigan, sumama ka.
Tabing-tabi pa.
Tayo ay tatakas at lilipad sa kalawakan upang matakasan natin ang mundo. Pwede ba kalimutan mo na ang iyong mga problema?
Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo. At lilibutin natin ang buong mundo.
Oh, ayan o, ayan na.
Sumakay ka na sa auto at aalis na tayo.
Antay na yung tropa yan. Ayan, gano'n na dyan.
Mali dyan eh.
At lilibutin natin ang buong
Huwag dyan, di ko alam daan dyan. Dito na lang. Hindi, pwede dyan. Ano ka ba?
Bakit to Baguio? Ano ba yan? To Baguio?
Pwede kayang dumaan dyan. Papuntang La Union.
Sigurado kayo, ha?
Oo.
Wala kayo.
Ako, ayoko maligaw, ah.
Yeah. Trust me.
Okay.
Turo mo na lang yung daan.
Go. Yeah.
Trust you. Trust your drugs.
Lol.
Baka nakaano ka dyan, ha?
Sige. Oh, ayun o, yung mga baka, oh. Oh, walang ganyan sa Manila.
Meron na, mahal nga lang.
<laughs>
Patay na.
Sakay mo na si Manong.
Ano?
Bakit? <laughs>
Uy, Manu.
Manong!
Agahin mo na naman.
Ay, gagi, marinig ka. Fresh air eh, no?
Okay dito, ah.
Ay, nako.
Sige. Tolo.
Salamat.
Ano bago mong work?
Merchandiser ako. Sa bagong supermarket. Dun sa professional.
Bakit tayo mag-call center?
Oo nga, para mas malaki kita mo.
Uy, di ba meron kang tita na may-ari ng call center sa Ortigas?
Hindi ako pwede sa ganun eh. Hirap ako mag-English.
Konting aral lang naman yan eh. Kaysa papalit-palit ka ng trabaho tuwing nag-i-edo ka. Doon, after 6 months, regular ka na.
Tama.
Sanay na ako sa palipat-lipat. Tsaka sa papalit-palit.
Change is the most permanent thing in this world.
Tama. Itanong mo pa dito kay Manuel. Yan si Manuel, maraming paniniwalaan yan. Isa na dyan yung rebolusyong magaganap sa ating kapitalistang lipunan. Hindi ko lang alam kung baka sabog lang tong mokong na to.
Correct.
Tama. <laughs> Mans, paano yan? Ngayong graduate na tayo. Mag-a-apply ka ba sa mga multinationals?
Hindi. Puking ina nila. Sila ang nagpapahirap sa napakaraming bansa dito sa mundo. Konting panahon na lang, konting paghirap na lang. Magigiba rin natin yung mga naghaharing uri na yan.
Ay, nako. Masyado kang idealistic. Stop caring too much about the society. Kakainin ka lang ng buhay niyan. You need to adapt. Otherwise, you're bound for extinction.
Oo nga.